So ito, may bagong dating ng radiator na naman, oh. Binaba ko yan kani-kanina lang. Radiator yan, boss, ng bulldozer D8R. Kaya lang, medyo modelo to eh, kaya ganito yung radiator niya. Karamihan ng radiator ng D8R is ganito. Ayan. Yung hiwa-hiwalay system ba? 9 na piraso niyan, isang set. Pero itong modelo, ito lang ang radiator niya. Ayan. So ang problema nito, may leak. Ayan, oh. Kita naman yung tagas eh, oh. Dalawa, oh, pababa. Kasi ito yung lower part niya eh. Tapos yun yung sa taas. So doon nagmula yung leak. Bumaba, nakatayo yan eh. Bumaba. So ayan, oh, kita nyo naman yung tulo. Ayan. So dito, tulo na yan, diba? So ibig sabihin, dito nagmula yung leak dito. Yan, sa dalawang yan. Di ba? Binidyo yan nung mekaniko doon sa site. Isinend sa visor namin, tapos ipinakita sa akin kung possible daw na gawin ko sa site. Sabi ko hindi. Ako, kailangan talagang tanggalin yan. Kasi mga boss, ito solid na aluminum to eh. Aluminum, aluminum, lahat yan aluminum. Kung talagang tatanggalin mo yan, kailangan i-grind mo yan, pababa, grind, pabilog. So, napaka-hassle. Kasi, <clears throat> hindi mo rin naman siya mawe-welding mga boss eh. Dahil itong tubo manipis. Ito napakakapal naman. So pag spark pa lang ng welding machine mo dyan, butas na itong tubo. <laughs> Kahit sa loob mo weldingan. So mostly ang ginagawa talaga ng mga nagre-repair dyan, at kahit ako, ang ginagawa ko dyan, nililinis ko lang ng mabuti, tapos nilalagyan ko siya ng epoxy na made in USA. Matibay naman boss kasi yung epoxy, steel epoxy yun. Kapag tumigas, eh parang bakal din ang tigas. Kaya nga steel epoxy. Basta maganda lang yung pagkakalinis nyo, inalis nyo yung mga dumi-dumi na ganyan. Basta palabasin nyo yung kulay talaga ng aluminum. Tapos initan nyo, tsaka nyo lagyan ng epoxy. Nako, maniwala kayo sa akin, taon ang bibilangin, hindi niya mapapaangat yan. Kasi bakit? Tubig naman ang laman ito. Ibig sabihin malamig, hindi magiinit yung epoxy rito sa labas. Kasi ang epoxy, pag nainitan ba, yung mga 80 Fahrenheit, 80 Celsius, tsaka lang siya aangat. Okay? Kaya tiwala na rin ako sa epoxy kasi una, dito mo siya lalagyan sa labas. Di ba? So, may hangin yan. So, doon pa lang makakatulong na siya yung hangin, palamigin yung area na may epoxy. Di ba? Eh sa loob, ang laman ng radiator is tubig. So, panibagong lamig na naman. Kaya paano niya mapapaangat sa init yung epoxy? Di ba? Kaya tiwala rin ako sa epoxy. At saka, nakikita ko rin naman yung mga nagre-repair sa labas, sa Sanaya, epoxy lang din yung ginagamit nila. So yun, konting tip lang sa inyo mga boss. At ngayon, ang gagawin ko rito ay lilinisin natin para gagawin natin spare. Ayan, oh, kalawang na kalawang. Oh. Bubuhusan ko ng asido yan sa loob. Asido, may mix na tubig. Tubig, may mix ko ng asido. Bubuhusan, pupunuin ko ng tubig to na may asido. Tapos within 3 to 5 minutes, i-drain natin. Kasi kapag matagal mga boss, kakainin niya yung tubo. Bubutasin niya yung tubo. Kaya aware din kayo kung kayo ay maglilinis ng loob ng radiator nyo na asido ang gamit. 3 to 5 minutes lang ha.
I-drain nyo na. Tapos banlawan nyo ng 3 beses na malamig na tubig. Pwede rin mainit na tubig kung mag-iinit kayo, pero okay na rin yung malamig. Punuin nyo ng tubig, yung hindi naman yung galing sa ref na tubig, yung ordinaryong tubig, punuin nyo siya, tapos i-drain, puno uli, i-drain, tapos mga 10 minutes, punuin nyo siya uli. Yung babaran nyo ng tubig para yung ano nung asido, yung power ng asido is yung mga natirang asido sa sulok-sulok ng loob ng tubo is mahugasan ng husto, mawala. Okay? Kasi bubutasin niya yan mga boss, tubo na to. Kaya kailangan maayos o malinis talaga natin ng tubig yung loob. So ganun lang mga boss, salamat sa makakapanood. So ayan mga boss, nilagyan ko ng asido sa loob. Ayan, bula-bula na siya. Tinutunaw niya yung mga dumi doon sa loob, yung asido. So 3 to 5 minutes lang yan is i-stack nyo sa loob, tapos i-drain nyo na kasi kung sosobra pa kayo, maaaring pati yung tubo kainin ng asido. Resulta, mabubutas. So, ayan, lakas oh. Tubig, hinaluan ko ng asido. Tapos, sinalin ko dyan. Ito, naka-standby na yung malinis na tubig to. Pag dinrain ko yan, ito naman ang ilalagay ko panghugas doon sa loob ng tubo. So, ayan, oh, dumi oh. Bumubula-bula oh, di ba? Bumubula, lakas ng bula sa loob oh, kasi nga nilalabas niya yung toxic, <laughs> kumbaga sa tiyan, toxic nilalabas niya. Ayan. So maya-maya, i-drain na natin yan. Makikita nyo doon, napakadumi. Okay, update ko na lang kayo mga boss. So ayan, i-drain na natin mga boss. Tuloy pa rin ang bula niya. Ayan, ang lakas oh. Oh. <laughs> Kaya lang baka kasi tinutunaw na niya yung tubo sa loob. Kaya baka magkaroon patuloy ng maraming butas. So i-drain na natin.
So ayan mga boss, nalagyan na natin ng malamig na tubig sa loob. So kukuha pa tayo kasi de-drain uli natin yan maya-maya. Tapos lalagyan uli natin ng malinis na tubig. Tatlong beses yan para masigurado natin linis yung loob ng tubo at wala nang maiwan na asido. Okay?